Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at matyaga sa trabaho para makataas ng sweldo, at laging maingat ngayong araw, para walang makuhang problema. Kung may sinabi sa kausap ay talagang gagawin, sa pera ay maingat para sa pag-iipon ang nasa isipan, hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap, maaruga sa magulang at sa pamilya lalo na sa pagkain, nang laging may gabay ng kalusugan sa tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-seven, number ten at number eighteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
May ugaling madisiplina at hindi makukuha sa mga usapang may kalokohan, dahil may ugaling nakatagong katapangan na matahimik sa mga dapat gagawin, maingat dahil nasa isipan ang maging masipag ay makakayaman sa pamumuhay, masinop na matyaga sa buhay para makapamuhay ng maayos, mas gusto mag-focus na mag-isa sa trabaho, matahimik at ayaw ng usapang may kayabangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-seven at number eighteen at number thirty-six.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali kaya ayaw ng mga usapang mahaba. Sa trabaho ay maingat, mas inuuna na gumawa ng plano bago mag-uumpisa. Pag may nasabi ay gagawin, hanggat nasa tama, matyaga sa mga ginagawa para makaasenso pa sa pamumuhay, ayaw ng usapang mahaba na paligoy-ligoy, at mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Malambing sa pagmamahalan, at matipid sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number seventy, number thirty-three at number fourteen.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahirapan kausapin ngayong araw, dahil mas matahimik na araw ang gusto para makatapos ng maayos. Mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, madisiplina sa mga ginagawa, ayaw ng mga usapang mahaba, laging nag-iisip ng bagong pagkakakitaan, para makaunlad sa pamumuhay, at maaruga sa pagkain ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color silver number twenty-two, number thirty-four at number twenty-nine. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at matyaga sa dapat na gagawin at laging
Uunahin ang trabaho kaysa makipagkwentuhan, at may striktong ugali na hindi mapapakiusapan. Sa tahanan ang gusto ay masayang usapan at walang pagmumura, hindi nagpapataan sa mga ginagawa, para laging masaya ang araw kung nakakatapos. Wala sa isip ang pagseselos ngayong araw, at tiwala sa pagmamahalan, ayaw na ayaw ang mga usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white number twenty-one, number ten at number sixteen.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maunawain at laging nanunuri sa kausap, masigla sa mga ginagawa, dahil sa maayos na kikita ng pera, may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, ayaw ng mahabang usapan para makaiwas na mainis, maingat sa trabaho at ayaw kausap ang mga may kaiabangan at kaberdehan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white number twenty-five, number eleven at number twenty.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa at hindi nagpapataan sa mga trabaho, ayaw ng mahabang usapan para makaiwas sa abala, matahimik na araw ang gusto sa mga ginagawa, mas gusto ang magtrabaho para makaipon ng maayos, para laging may good energy ng swerte sa tahanan, at iiwasan din ang talagang chismisan, masipag at hindi kagad aayon sa gusto ng ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number sixteen, number twenty-five at number thirty-four.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at masipag na madisiplina lalo na kung nasa trabaho, maalaga sa kabuhayan ng pamilya, matipid sa paggasta ng hindi kailangan, sa trabaho kahit may kahirapan ay gagawin, magtitiyaga para matapos na maayos, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, nininigurado sa sinasabi at walang oras sa usapang kalokohan, at chismis at paligoy-ligoy, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula liwanag ng buwan.
May katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-five, number twenty-one at number seventeen.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapang at hindi basta mabibigla, dahil matalino isipan at laging mas uunahin ang pamilya kaya masipag sa trabaho, para mabigyan ng maayos na buhay ang tahanan, hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap, maingat, may masipag na ugali sa paggawa, hindi nagpapataan sa trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number five, number twenty-seven at number fourteen.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik at hindi makibumaselan, kaya ayaw ng kwentuhan at matagal na usapan lalo na kung walang kaugnayan sa trabaho. Mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa para laging mas maayos ang trabaho, hindi nagpapataan sa trabaho, ayaw ng mga usapang may kaiabangan, hindi nagtitiwala kagad sa bagong mga makakakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number eight, number eleven at number twenty-nine. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga
Kalikasan, may ugaling matahimik at hindi kagad nakikipag-usap, maingat dahil madaling mainis, kaya mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at may natatagong katapangan na kayang ilabas sa oras na kailangan. At kung nangako ay gagawin, ayaw na sisira sa mga kausap. Sa pagkita ng pera ay matyaga para sa ikakaunlad ng buhay pamilya, nininigurado sa sinasabi at ikikilos ng patuloy na walang makagalit na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
may katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number twenty-one, number twenty-nine at number eight.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may kahirapan kausapin, hindi palakibo, mas gusto ang magtrabaho o magstay sa lugar na walang aabala, dahil una ang maging tama ang mga ginawang trabaho, madisiplina at ayaw ng mahabang usapan. Sa trabaho ay mas gusto ang may masayang aura, sa paggawa ng mapanatiling maayos na matatapos, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin.
May katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon inuuna para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number twenty-four, number nineteen at number six.